Good morning, mga kalakwatsero. So today is Sunday, November 3, no? So tapos na ang vacation pala natin, ang 3 araw. At least na-enjoy natin, no? So bukas may trabaho na naman si Lakwatsero. So wala munang gala. So ngayon nandito tayo sa may Santo Tomas Circle. Yan. So magli-left turn tayo, papunta tayo ng Tanauan City, Batangas. So doon naman tayo mag-update, mga kalakwatsero. So puntahan natin yung area na pagtayuan ng malaking mall na naman ng Tanauan. So yan ang nachika natin eh. So yan yung mga nahagip natin ng mga chismis, no? So meron palang itatayo na malaking mall sa Tanauan. Yan. Itapat daw ng SM Santo Tomas. So yan yung mga balita, mga kalakwatsero. So puntahan muna natin para ma-confirm natin kung gaano katotoo. So malapit lang daw yon sa may Sambat, Star Toll exit. So doon daw itatayo yung malaking mall, tinatawag na The Outlet Tanauan. Or, mayroon pang or, mga kalakwatsero, or Robinson. Yan. <laughs> So good news yan, no, sa mga taga-Tanauan. So kung walang SM ang Tanauan, meron na palang The Outlet or Robinson. Yan. Baka sabay, no? Robinson at saka The Outlet Tanauan. So yan yung ang puntahan natin. Kung totoo ba yan, mga kalakwatsero. Silip tayo. So ayan, ito na yung boundary ng Santo Tomas at Tanauan. So Tanauan na tayo pagkatapos din sa may San Juan River. So yan lang ang boundary. <laughs> So almost 3 kilometers lang from Santo Tomas. So Tanauan City na naman. The City of Lights. Ayan, itong Tanauan. So Sunday, it's Sunday, walang traffic. Yan. Kasi pag regular din ako, sobrang traffic din eh. Itong kalsada na to. So itong highway na to, ito na yung tinatawag na GP Laurel Highway. Going to Lipa. Then to Batangas. National Road to, mga kalakwatsero. Diretso na itong ano rin, Lipa City. Yan. So ang Lipa naman from Tanauan is nasa 27 kilometers. So medyo cloudy ang panahon natin ngayon, makulimlim ang panahon. Baka mamaya ay uulan na naman.
So tahimik ngayon ang Tanauan. Sunday kasi. Yan na nga. At least hindi matraffic. So mayroon na pala nga asidera din sa Tanauan dyan, oh, sa gilid ng Jollibee. May asidera na mga kalakwatsero kung gusto niyong mamili. Maagang pamasko o pangregalo. So open na ang asidera. So right turn tayo. Ito na yung way papuntang Sambat exit. Yan. So, ito na rin yung tinatawag na Tanauan Tagaytay Road. Yan, mga kalakwatsero. Memorize natin mga kalsada. Then ito na rin yung pinaka-Central Business District ng Tanauan. So nandun na lahat ang ating gustong bilhin. Oh. Kasi ito na yung pinaka-sentro ng Tanauan. At sa unahan, yan na yung wet market, dry and wet market ng Tanauan. At saka yung Victory Mall. So nakakatuwa mga kalakwatsero, no? Ako ay taga Santo Tomas pero din ako sa Tanauan namili. <laughs> Halos lahat nandini sa Tanauan, no? Kasi mura talaga. Kahit sino pa yung tanungin natin, napakamura <laughs> talaga ang Tanauan. Lalo na pag mga gulay. Mahal sa Santo Tomas ang gulay. Ang isda, mahal, no? Pero din sa Tanauan, makatipid ka talaga. Malaki ang difference ng price. Yan, matraffic pala na din eh. Pero ang pinaka ano lang ng Tanauan mga kalakwatsero, ang problema lang din traffic, no? Yan lang talagang kalaban natin din eh. Sobrang traffic ang Tanauan. Lalo na din eh, papasok ng ano, wet and dry market nila. Traffic talaga yan. Lalo na ngayon palapit ng December. Sobrang traffic din eh. Pero okay lang yun. Nandyan naman yung ating mga masisipag na mga team. Oh, yan. <laughs> Oh, may McDo na naman pala din eh. Maraming McDonald din eh sa Tanauan, no? Parang may bagong Dali na naman, no? Dali, Alfamart. Nako, nagkalat na talaga din sa Tanauan at saka Santo Tomas. So ito na yung Sambat mga kalakwatsero. Yan, no? Barangay Sambat. So shout out natin ang ating mga kaibigan din eh. Napakarami nating mga kakilala at mga kaibigan sa Sambat. So, ewan ko lang na kailan ba yung piyesta nila din eh, no? Parang malapit na naman siguro. <laughs> So siguro sa unahan din matraffic na to kasi sementeryo to eh. May mga nahabol pa ngayon. Okay. So malapit na tayo mga kalakwatsero sa Star Toll exit. So katabi lang yan, no? Malapit lang daw yun yung puntahan natin. Then isama na rin natin, i-update na rin natin yung City Hall ng Tanauan. Okay. So nasa Sambat pa rin tayo mga kalakwatsero, no? Mahaba pala itong barangay na to, itong Sambat. So ito na yung kalsada papuntang Talisay to Tagaytay. So magandang kalsada din eh mga kalakwatsero, two lanes both sides, no? So sa left sa right side, yun yung papuntang cemetery, no? At ang labas natin is Pagaspas. So medyo makulimlim ang panahon, no? Parang mayroong konting ambon. So hindi maganda ngayon ang weather. O baka mamaya ay naulan. So yan, ito na yung exit, no? Sambat Star Toll exit. So yan na pala mga kalakwatsero. So dini daw, no? So silip tayo. Ah, yan, nakita ko na. So yan, no? May construction pala din na ginawa. Yan mga kalakwatsero, parang ito yon, no? Baka nga ito yon mga kalakwatsero. Ito na yung ano, Tanauan Outlet at saka yung Robinson. Sa ngayon, hindi pa natin yan malaman kasi ito ay chismis lang na ano natin hagip. Pero yun na nga, no? Yan ang mga sabi-sabi ng mga kaibigan kong taga-Tanauan. So, hanap na lang tayo ng pwesto saan tayo makapag-video para makita natin, ma-confirm natin na kung yun na ba yun, no? Siguro dito tayo sa may City Hall ng ano, Tanauan. Dito tayo. So mag-aerial video tayo. So kung may guard, yan ang maganda, magpaalam tayo. Magpaalam tayo din eh. Kaso lang ang lakas ng hangin, no? Medyo may kalakasan ng hangin ngayon. So try lang natin kung kaya ng ano natin, drone natin.
So first time natin nag-update ng city ng Tanauan, no? Nagagamit na tayo ng drone para makita naman yung mga kalakwatsero gaano kaganda itong Tanauan City, Batangas. So ongoing construction pa lang City Hall. So dini tayo. Ayan, may guard. Ayan, paalam tayo sa guard. May mga guard kasi din eh. Okay, park muna tayo mga kalakwatsero. So ayan na mga kalakwatsero, ito na yung City Hall ng Tanauan. Napagandang City Hall. So na-inauguration to noong July 23, no? 2017. Ayan. Ang ganda, no, ng City Hall ng Tanauan. So yung harap ng City Hall ay under renovation pala, oh. Parang may binago. Ewan ko lang kung anong design ang ipalit niyan. Pero ang ganda, no? Ang ganda ng forma. Parang spaceship ang dating, no? Modern type na City Hall pala. <laughs> Parang modern na nga. Ang ganda. Then ito na yung Tanauan's People's Park. Yan. So napakalawak ang City Hall ng Tanauan. Then sa palibot ng City Hall, napakaganda ng background, no? Ang ganda ng view. So ngayon lang tayo, no, <laughs> nakakita ng ganda pala ng City Hall ng Tanauan. Yan, no. Wow, nice. Very nice view ang Tanauan City Hall. Ang ganda. Yan, no? Parang naka-background yung Cuenca na bukid. <laughs> So ito na yung highway papuntang Tagaytay. Yan, o Talisay. So ikot tayo. Ang ganda ng view din eh sa Tanauan. Napakaluwag pa pala ang Tanauan City mga kalakwatsero. Tingnan naman nyo, napakaluwag pa. Yan, no. Although ito na yung mga area na for expansion kasi sa pinaka-proper ng Tanauan, puno na talaga. So siksika na doon, wala nang space. So kung may mga bagong establishment, din na sa may Sambats, Santor, yan. Sa kabila naman Darasa. Sa may Darasa, maluwag pa rin. Siguro ito na yon mga kalakwatsero, yung mga chismis o mga chika na tayuan nito ng Robinson or Tanauan Outlet. Yan. Kasi hindi pa siya confirm eh. Yan ay mga chismis lang. Siguro totoo kasi yan, no? Yan yung sabi nila na ginawa na daw. Baka nga ito na yon. Pero maganda siya ang location niya, no? Kasi along Star Toll, Star Toll Express, Star Tollway. So kung gagala tayo, kung may dala tayong sasakyan, hindi tayo matraffic kasi diyan tayo sa Star Toll mag-exit.
So ito na nga, oh. Baka nga siguro mga kalakwatsero, confirm, no? Ito na yung pantapat ng Tanauan sa SM Santo Tomas. Napakalawak pala din eh, no? Pag nakompleto ito. Although napakaluwag, no? So walang kahirap-hirap ang parking area din eh. No? So yan, no? May nagawa, no? May mga construction pala ngayon. Kahit Sunday. Yan, no? May nagtrabaho. So positive siguro, no? Na din talaga siguro itayo yung mall. So comments na lang kayo kung totoo yung Tanauan Outlet at saka or Robinson. Yan. <laughs> Lalo na sa ating mga kaibigan din sa Tanauan. Kasi parang sa tingin ko napag-iwanan na ang Tanauan eh, no? Ang Santo Tomas kasi biglang boom eh. Nagka-SM na, may S&R na. No? So, malay natin ang Tanauan din sasabay na rin. Wow, ang ganda ng view. So yan na yung papuntang Tanauan City proper. Yan. So pansin niyo mga kalakwatsero, napakalawak pa pala ang Tanauan. At napakaganda ang syudad, no? Malawak pa rin yung farm. Grabe, oh. Ayan, ang Taal Lake ko, kita na rin. So ang Tanauan from the word, galing sa Tanaw, no? Na word na Tanaw. Yan, Tanauan or Tanaw. Yun pala kasi overlooking na siya sa Taal Lake at sa Taal Volcano rin. So dito mapamangha tayo sa ganda ng City Hall ng Tanauan. Wow. It's amazing. Napakaganda, oh. Ang ganda ng disenyo pala ng Tanauan City Hall. Wow, ang ganda ng kalsada. Then after nini mga kalakwatsero, pupunta naman tayo sa ibang side para ma-update ko kayo din sa City of Tanauan. So yun na yung going to Tagaytay, oh. So tanaw na natin ang Tagaytay din eh. <laughs> Nice view. Okay, so hindi na tayo sa Victory Mall and Market. The modern type na market din sa Tanauan. <laughs> Sorry. Pinaka modern type.
Victory. Sa Talisay naman, yun na yung Pure Gold din nila, no? Ang ganda rin ng market nila. So sa Santo Tomas, parang alanganin, no? <laughs> Hindi kagaya talaga sa no, Tanauan na maganda ng wet and dry market nila. Tapos may Victory Mall pa. So ayan, balik tayo din eh. Ito na yung papuntang Walter Mart. Ayan, doon na naman tayo. Wow, pinagandang ano Mercado Hospital ah. Bagong repaint. So itong Tanauan, meron itong 48 barangays. Ang Santo Tomas naman is 30 barangays, no? Medyo marami-rami talaga yung tao din sa Tanauan, no? Yung population ng Tanauan nasa 193,000 to 194,000. Grabe, ang dami palang tao din eh sa Tanauan, no? So ngayon mainit na naman. Hindi maintindihan natin yung panahon ngayon mga kalakwatsero. Nainit, biglang kulimlim, naambon, tapos nainit. So delikado tayo sa sipon din eh. So ito na yung kalsada going to papuntang Lipa. Yan, no? So dadaan muna tayo sa Walter Mart. So malawak naman ang Tanauan, no? Malaki rin. So ito na yung Walter Mart. So pasok tayo din eh mga kalakwatsero. So kung wala pa yung SM Santo Tomas, halos lahat nandun eh, no? Sa Walter nagala. Kasi may sinihan din din eh. Malaki din yung groceries nila. So complete na rin itong Walter Mart. Kaso lang may SM na medyo nahati na yung mga tao. May napuntang SM, mayroon pa rin napunta din eh. So ito namang Walter Mart, mas pabor ang mga taga Darasa at saka Santa Maria ng Santo Tomas. Kasi malapit na rin din eh ang Santa Maria. So hanap muna tayo ng parking mga kalakatsero. Baka doon na lang tayo sa likod, no? Para mas maganda. So yan na mga kalakwatsero. Dito naman tayo sa kabilang side na naman. So bandang Darasa na naman tayo. Kanina doon tayo sa may Santor. So din sa Barangay Darasa. So yan na nga ang Walter Mart. Yan, then yung Faith na school, makita niyo natin din eh. So ganito na ka Kalawak ang Tanauan City. Medyo puno na talaga din eh sa kanilang city proper. Yan oh. Yan na yung Faith, yung plaza ng Faith, oh, kita natin. So, din pala na side, medyo mayroon pang mga space, oh. Para mga village na lang, no? Mga private property na yan, mga village na itatayo dyan, mga subdivision, no? So, ganon kalawak, no? Kalaki ang Tanauan. Overlooking pa rin ang Tanauan sa Mount Makiling. Although Tanauan and <laughs> Mount Makiling, nasa 7 kilometers lang ang layo niyan eh. <laughs> 7 to 8 kilometers niyan. Makiling na. So, ang Tanauan at saka Santo Tomas nasa gilid talaga ng Mount Makiling. Pero ang Santo Tomas ang pinakamalapit, mga 3 kilometers lang. <laughs> So, ang laki ng Tanauan City. Yan, oh. Mayroon itong 48 barangays. Grabe. Yung population nila ay nasa 194,000, no? Then, ang total household din is nasa 46 to 47,000 kabahay. So, yan ang latest na update din sa Tanauan, mga kalakwatsero. So, itong highway na to, ito na yung JP Laurel Highway. Yan na to, papuntang Santo Tomas. Yan. Yung kalsada na yan. Sa kabilang side naman, yan yung papuntang Lipa. So, ang ganda ng view. Napakaganda ng Tanauan. Yan, oh. Oops. So, yan na. Baba na tayo, mga kalakwatsero. Ang lakas ng hangin, no? Nagsignal lang ang drone natin na malakas ang hangin. <laughs> So, yan, balik na tayo. Nandito na tayo sa may JP Laurel, papuntang Santo Tomas. So, ito yung pinaka-matraffic din na area, oh. Kanto ng Jollibee. Kasi yan yung papuntang wet market at saka sa simbahan. Okay, so next update na lang tayo, mga kalakwatsero. So, balikan natin ang Tanauan. Siguro 3 months from now. Confirm natin kung yun na ba talaga, na mag Tanauan outlet na at saka Robinson. So excited tayo, mga kalakwatsero, sa mga improvements din sa Tanauan.
So thank you pala sa ating mga bagong subscribers. So thank you very much sa inyong pagsusubscribe. So tayo naman ay walang sawa ang mag-update sa buong Batangas. Mga infrastructures, mga improvements, kahit ano-ano, no? At least may update ko kayo. So maraming salamat po. Dito na lang. God bless us all. Thank you. Bye-bye.